Taurus, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo pagdating sa iyong kaperahan. Okay? So, kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. At kung hindi po kayo makaresonate dito sa ating reading, uh, some of you, you're watching your sun sign, try nyo pong panoorin yung inyong rising, moon, or Venus sign kasi pwedeng dun po kayo mas makaresonate pagdating sa inyong kaperahan. Tignan natin yung energy mo in terms of money, okay, or your relationship pagdating sa iyong kaperahan. This is for you, Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus. One card lang po, Spirit Guide. We have the Star. Okay, so may healing energy tayo dito. May renewal, may hope. So nakikita ko naman dito na you are doing your best talaga, ano, para dito sa iyong kaperahan. At saka gumaganda, okay, or paganda ng paganda yung uh, relationship mo with your money. Pinapakita po kasi dito, Taurus, na marami kang naa-unlock na mga blessings, marami kang um, nakukuhang opportunity, or mga marami bang dumarating na opportunity para sa'yo ngayon. Yung mga dreams mo, hindi na lang siya dreams, nagiging reality na talaga siya. Hindi ko lang alam kung may sakit ba yung iba sa inyo. Kasi this is about also healing eh. Yung card natin na the Star. Mm-mm. So, pwedeng kailan nyo ba napanood yung video na to? Pero more on, pwedeng January, February, mas maganda po yung magiging relationship mo with your money. Mas gaganda pa yung flow ng iyong kaperahan. Check natin yung current financial status mo. Ano yung current financial status mo? So, nakikita ko dito, no, hindi ka nawawala ng pag-asa. Very hopeful ka na yung mga actions mo in terms of your finances is magiging okay talaga yung kalalabasan niyan. We have Five of Wands. This is your current financial status. Parang maraming nag-aaway-away dito. Mm-mm. Or marami kang, some of you, marami kayong problems din na kinakaharap pagdating sa pera. Tignan pa natin.
Temperance. Ayan nga, may healing talaga na paparating dito eh, pagdating sa kaperahan mo. Sabihin natin, kung may pera ka dito, some of your cash, pwedeng nauubos siya, magagawan mo siya ng paraan para mas lumago pa. Kung may mga properties ka dito, pwedeng may nag-aaway-away eh, regarding dun sa properties mo. For some of you, pwedeng bahay at lupa yan. Yung iba rin po sa inyo, nakikita ko rin dito, Taurus, na pwedeng kung may binili kayong sasakyan, tapos kunwari nasa malayo kayo or nasa abroad kayo, di, hindi kayo yung gumagamit, hindi ba? So pwedeng pinagkatiwala mo yan sa mga kamag-anak mo. Kunwari sa kapatid mo, tapos may naiinggit. Mm-mm. So meron akong nakikita dito ha, pwede po na meron dito na magkagalit kayo ng isang taong pinagkakatiwalaan mo because may naninira sa inyong dalawa, may naninira sa connection ninyo. Hindi ko masabi na sobrang ganda ng finances mo ngayon, pero papunta po siya doon. Mm-mm. Tignan natin yung main cause ng financial problem mo. Ano yung main cause ng financial problem mo? We have the Sun. Meron tayo ditong Death card. And meron tayo ditong Ten of Cups. Family talaga yung pinapakita dito na main cause ng uh, financial problem mo. May mga natutuwa at meron din namang hindi mga natutuwa sa pagbabago na ginagawa mo. So meron din kasi dito pwedeng mas nagtitipid na po kayo. Yes, sabihin na lang natin kasi 'di ba parang sabi ko kanina parang meron bang may sakit sa inyo dito, natanong ko yata yun sa inyo. So iba po sa inyo, hindi na kayo ganun kalakas. Hindi na kayo katulad dati na ganun-ganun na lang kumita kung kumita. So ngayon po pwedeng may pagbabago nga kayong ginagawa or mas nagfo-focus kayo sa sarili ninyo. Or sabihin natin kung meron nga may sakit dito sa gamutan. So pwedeng iyon din, isa yun sa main financial problems mo or nagiging main cause ng financial problems mo is yung sakit mo at saka family mo. Yan, kasi may pagbabago ka na na ginagawa dito. May restriction na ba, kumbaga? Dati kasi pwedeng kung ano yung hilingin ng family mo, bigay ka lang. Yung iba naman sa inyo, hindi dahil, um, hindi dahil may sakit kayo, kung hindi dahil pwede po na nagkaroon na kayo ng sarili ninyong pamilya. Tignan natin, okay, ano ba yung mga positibo na paparating or positibo na pwedeng maganap nga pagdating sa iyong kaperahan. We have Queen of Cups. Meron tayong Queen of Pentacles. So, dalawang tao to or could be this is your energy. Pwede rin naman.
Queen of Swords. Okay, positive energy to eh. Kuha pa tayo ng isa pa. We have strength. Meron ba kayong business partner? Or sabihin natin pwedeng ito ay pagdating sa mga relationships mo. Pwede kasi yun maging positive eh. Yung dating nun pagdating sa kaperahan mo. Meron ba kayong investments dito? Or meron kayong negosyo na pwedeng ang kasama nyo is family members, pwedeng mga kapatid. Some of you pwedeng anak. Mga anak nyo po, ayan. So, pwedeng family business ito. Ito yung pinapakita. No, so, pwedeng positive na mangyari is mag-grow pa yung inyo pong business. Ayan, mag-grow pa yung pinagkakakitaan ninyo. So, parang tatlong tao kasi kayo dito. Mm-mm. So, positive energy to kasi ano kayo eh, paras, para-parehas kayong may contribution dun sa mangyayaring kagandahan na to or pag-angat ng inyong pamumuhay. Mm-mm. Paglago ng inyong kaperahan. Iba-iba man kayo dito ng, sabihin natin, ng gustong, ng gustong ma-achieve towards dun sa, kanya-kanya kayong pangarap ba, ganun. Pero yung goals ninyo na mapataas yung, kunwari, yung kinikita nga, kunwari business yan, makukuha nyo naman po yun. Kasi nga, may teamwork kayo dito. So, tignan natin ano naman yung negatibo na paparating or pwedeng maganap pagdating sa iyong kaperahan, Taurus. We have Two of Cups. More on about relationships yung pinapakita sa'yo dito, ha? Not just romantic relationship, but your relationship with your family, with your friends, with your co-workers, with your business partners. Two of Cups. Tingnan natin bakit siya naging negative. Three of Pentacles. And we have Knight of Swords. Okay. So, wag din naman kayong sobrang mapagtrust, ano, mapagtiwala kasi pwedeng may tumakbo naman dito nung pinaghirapan ninyo. Mm-mm. Pinapaalala lang po ito sa inyo ni universe. Kasi pwedeng dito pala sa tatlong, ah, sa dalawang kasama mo na to, no? Kasi tatlo kayo dito, or siguro sabihin natin sa tatlong kasama mo dito, is pwedeng meron dyan sa Kim. Kaya mag-iingat ka po. Dahil baka itakbo yung pera na pinapaikot ninyo. Meron ba dito kasali sa paluwagan? Yun. Yung iba sa inyo pwedeng doon. Merong hindi na magbayad. Parang takbuhan na lang, tumakas na kasi nakuha niya na yung sa kanya. Tingnan po natin pagdating naman sa, ayan, may new source of income ba? Spirit guide, may new source of income po ba si Taurus? We have the Hierophant.
Ten of Wands. Siguro ito yung hinihintay mo for some of you. King of Pentacles, meron naman po kayo ditong bagong mapagkakakitaan. Or some of you nga, pwedeng bagong trabaho to eh. Yung pinapakita dito sa mga baraha mo. Pwedeng bagong trabaho yung sinasabi sa'yo dito. So, pwedeng yung trabaho kasi na to is matagal mo na tong gusto. Pwedeng ngayon mo nga lang siya mapupursue. Parang ngayon mo lang siya mapagtutunan ng pansin. So, pursue mo na po ito kasi ayan o, malaking halaga daw yung kikitain mo dito. And hindi lang yon, pwedeng yung reputation mo because of this. Mm-mm. Pwedeng, alam mo yun, yung maging tingin sa'yo ng mga tao, igagalang ka talaga nila. Tignan pa natin. Okay. So, ayun. <laughs> Parang nasabi ko na kung ano yung mabe-benefit mo, no? Tignan natin. Yun yung mabe-benefit mo doon. Yung re-respetuhin ka ng mga tao. So, kung nawala yun before, kasi yung iba sa inyo, pwedeng nanghina nga kayo dito, pwedeng lumiit yung kita ninyo. So, ito po. Once na pinursue nyo to, kaya lang may mga, eh ano kayo eh, may mga iiwan po kayo dito. Mm-mm. Seven of Cups. Ayan, mas marami pa kayong dreams na, isa pa sa mabe-benefits mo is maraming dreams ka pa na matutupad. So, kung hindi pa naman lahat ng dreams mo ay nagawa mo na, na-pursue mo na, na-reach mo na, Taurus, dito yan. Dahil dito sa ipo-pursue mo na to. Paglipat to ng trabaho eh. Yan yung nakikita ko dito. So, tignan natin kung mayroon ba kayong iba dito. Okay. Pili kayo kung tignan natin kung meron ba talaga kayong mm, parang magandang ano ba, magandang kapalaran pagdating sa negosyo. Baka kasi meron dito nag-iisip na gusto nyong magnegosyo, ganyan. I don't know, ewan ko ba, yun yung napipick up ko eh. So, tignan po natin, okay? Pili ka one or two. Check natin kung meron ka bang magandang kapalaran pagdating sa pagnenegosyo. Or yung iba naman sa inyo, kung may current business na kayo, is mas gaganda pa ba yung kitaan po ninyo? Or makakabawi pa ba kayo? One or two, pili po kayo. Okay, number two. Tignan natin, okay? Sa pumili ng number one, we have success. Ayan po, may success daw po na paparating pa para sa inyo. At successful talaga yung kung meron man kayong negosyo or meron kayong naiisip na negosyo dito, success daw po ang paparating sa inyo. You will be very successful pagdating sa business. Si number two naman, wait. Okay, so hindi pa ito yung panahon. Yung iba po sa inyo, ano, kung meron kayong current job, Tapos, naiisip ninyo na mag-business, hindi pa. Wag muna. Okay? Meron din po dito kung kayo naman ay, yun, tinatanong nyo kung makakabawi pa ba kayo or yung kunwari twenty twenty-five is maganda ba para sa business ninyo. Marami kayong waiting season dito. Tuloy-tuloy naman yung kita, pero yung sabi natin yung hinihintay ninyo na pagiging successful talaga, pwedeng hindi pa para sa inyo yung twenty twenty-five. Ayan po. Or sabi natin, hindi twenty twenty-five yung tinatanong nyo dito, yung makabawi lang ba kayo bago matapos ang taon? Hindi pa raw po. So, pwedeng twenty twenty-five yun. Ayan. So, may paghihintay pa kayong gagawin dito. Pwede rin kasi yung iba sa inyo, meron kayong business, pero hindi pa yan yung business na magpapaunlad sa inyo. Tingnan natin. Okay, so may tao ba na humahadlang dito sa financial growth mo? Tingnan natin, may tao ba na humahadlang dito sa financial growth mo? Ito. Page of Swords. Me- medyo marami. <laughs> Yun yung nakikita ko dito, no? Medyo maraming tao na humahadlang dito. Actually, sabihin natin na kung ikaw yung pioneer, mga, mga, mga ano ba, sabihin natin, ikaw yung nauna sa kanila. Dun sa mga tao na yan, na gustong humadlang ng growth mo, ng financial growth mo. Check natin. Five of Pentacles. Meron talaga, ano. Kaya lang sinasabi naman sa'yo ng universe, maiiwasan mo naman yung mga yan. Oo, maiiwasan mo naman sila. Parang wag mong, di ba, pag may sinasabi sila against you. Okay, wag mong i-absorb yun. Tignan natin ha kung ano yung mapipick up ko na name or, hindi, siguro, I don't know kung name yung mapick up ko or, uh, may Shane dito, Shane. Ayan. Shane or kung lalaki yan, Sean. Yun yung pangalan ng tao na humahadlang sa'yo. Okay, tignan pa natin na kung ano pa yung mga ibang letters. Ah, syempre, may letter S na tayo dyan, ano. B, as in being, ano, baby. May L din. Letter M. Letter M, Monique yung naririnig ko na name. Tas letter, ay, may letter S talaga. Marami sa inyo, letter S yung ano, Taurus, no, yung pangalan ng tao na nag-ano, nag, uh, humahadlang sa financial growth mo. Pwedeng ano yan, ah, yung some of you, sister-in-law ninyo. Baka meron kayong sister-in-law na pinasok sa trabaho, ganyan. So, ayan, tignan pa po natin ano, ano pa yung ibang mensahe para sa'yo.
Tingnan pa po natin, Spirit Guide, ano pa ang ibang mensahe natin for Taurus? Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus. Isang card lang po, Spirit Guide. Lagi sa inyo, madami lumalabas. Yan. Tingnan natin. Taurus. We have stellar energy. Channel, channel star energy to activate your inner light and strength. Stars, energy, radiance. Okay, so yung iba po sa inyo, ayan. So the star talaga <laughs> yung energy ninyo. Wait, no, Taurus, ayan, no. Nakita nyo ba, magkatugma talaga siya. Mm. Dito, star, the star. So you are the star. No, syempre, ikaw yung bida sa buhay mo. Ikaw bida sa life mo. Kaya ikaw yung gumawa ng sarili mong kwento, okay? Ikaw yung magpaunlad sa sarili mo. Huwag mo yang iasa sa ibang tao. Mm-mm. So, yung iba po sa inyo, ayun, more on, pag mag, maano, ano ba, madaming, madami kayo nakikitang bituin, ayan, magbilad kayo sa gabi. Sa gabi kayo talaga magbibilad, no? Hindi. Tignan mo yung mga bituin, okay? Pag pinagmamasdan mo sila, some of you mas nai-inspire kayo. Basta parang may iba siyang hatid sa inyo na ginhawa. Pag tumitingin kayo sa mga bituin, sa mga bituin specifically, hindi sa, uh, sa buwan, kung hindi sa bituin, sa mga bituin. Ayan po. So, tignan po natin. I don't know kung ano ba, meron ba ditong pangalan Stella or yan yung gusto nyo. Stella, Ella. Iba kaya yung gusto nyo pangalan sa anak nyo. Or baka yan ay pangalan nyo or pangalan ng anak nyo. Tignan natin ano pa yung mensahe, Spirit Guide. So you can gain energy from the stars. Independence. Ayun nga yung sinabi ko kanina. No? Parang inaano lang nitong card natin. Nasabi ko, kayo ang magpapanalo sa buhay ninyo. Diba? Kayo ang magpapaangat ng pamumuhay ninyo. Huwag niyong iasa sa iba. Sinabi ko yan kanina. Kani-kanina lang. Manage money yourself. Independence guarantees security. Don't depend on others. So yung katulad din nung sinabi ko nung bandang una dito, yung about sa kung may sasakyan kayo, ganyan, uh, motor man yan or what, yung, di ba, pinagamit nyo sa iba, pinagkatiwala nyo sa iba. So, wag. Kung hindi nyo naman po gagamitin, ayan, kung nasa ibang bansa nga yung iba sa inyo, nasa malayong lugar kayo at di nyo naman mapapakinabangan, di nyo naman mapagkakakitaan yung kunwari sasakyan na bibilhin ninyo, wag na muna po kayong bumili. Bumili na lang kayo pag magfo-for good na kayo dito sa Pinas. Mm-mm. Kasi pwedeng pag-awayan lang yan. Tapos ano, kada ba masisira yan, sila gumagamit pero ikaw yung gagastos. Pwedeng maging ganon. Check pa po natin ano pa yung mensahe. Mensahe po natin pagdating sa kaperahan, Spirit Guide ni Taurus. Pagdating po sa kaperahan ni Taurus, kamusta?
Okay. Your shadows are just hiding the light right now. Okay. So, pwedeng meron dito. Natatakot ba kayo? No, natatakot kayo na mag-fail kayo. Ayan. Kaya natatakot yung iba sa inyo na mag-move forward, na gumawa ng mga bagay, no? Na sabi natin na makapagpapaunlad sa inyo. Katulad nito, itong energy na to. Yung sabi ko, meron kayong need i-pursue. Some of you, pwedeng lilipat kayo ng trabaho, ganun. So, baka natatakot yung iba sa inyo kasi feeling mo baka mag-fail ka. Tingnan nyo, pinapangunahan nyo na kaagad. So, wag po ganun. Huwag nyo pangunahan na, oh, baka mag-fail ako or hindi ko kaya. Hindi nyo pa naman nasusubukan. Tingnan natin. We have competition. Okay, meron dito, no? Parang competition may be turning into rivalry or jealousy, creating pressure and unease in relationship. Katulad ng sinabi ko, pwedeng meron dito sister-in-law ninyo, di ba, pinasok nyo sa trabaho, brother-in-law, kung sino man yan, na pinasok ninyo sa trabaho, kayo yung nauna doon, ngayon kinakompetensya na kayo nung tao na yun, or tingin sa inyo nung tao na yun, kakompetensya na. Meron po dyan. Mm-mm. Kaya minsan masama ding tumulong, no? <laughs> Kasi sa halip na mapabuti, wala ka sanang problema, nagkakaroon ka pa ng problema. Kunwari, ipapasok nyo, ipapasok nyo sa trabaho, ganyan. Eh kung pasaway, di ba? Kayo pa yung nagkaroon ng problem. Kaya yun pala ha, baka meron kayong naiisipan na tulungan, na ipasok sa work, sa work ninyo mismo, pag-isipan nyo pong mabuti kasi baka maging sakit ng ulo mo yung tao na yun. Kahit sabihin mo pa na hindi, mabait yun eh. Hindi ka sure. Di ba? Baka iba siyang tao pagdating sa trabaho. So, eto naman po yung inyong money mantra. Comment nyo po ito at banggitin nyo po three times. Ito yung money mantra po ninyo. I am unapologetic about my desire to live a rich life. I am unapologetic about my desire to live a rich life. So, comment nyo po yan and banggitin nyo yan three times. Yan. Pwede nyo yan banggitin araw-araw. So, cleanse natin yung space, yung energy mo, at yung mga negativity na nasagap natin dito sa reading natin. So, claim nyo lang yung mga positive energies. Okay? And yung mga reminders sa inyo dito ni universe, which is yung mga negativities, reminder yan po sa inyo. Nasa sa inyo pa rin naman yan kung susundin po ninyo ano. Ayan. Maraming maraming salamat po. And more, more, more money to come para sa'yo, Taurus.